Diyos marhay na aga! Nanguha nga kami ngayon ng uraro para itanim dito sa aming taniman at nagtanim na rin kami ng kamoteng kahoy at kinahapunan nga ay nagluto kami ng masarap na ginataan para sa aming merienda. Noong nakarang araw pa nga ako naghahanap ng uraro kasi gusto ko talaga na may tanim kami dito sa aming taniman at dito nga kami nakahanap sa bahay ng pinsan ko. Hindi naman nga daw nila ito tinanim at kusa lang tumubo dito sa likod bahay nila kaya karamihan sa nakukuha namin ay walang laman. Pero may nabubunot din kami at ang iba nga ay malalaki pa. Dito nga pala sa amin ay hindi naman talaga to kadalasang itinatanim kasi kusa lang naman itong tumutubo kahit saan at paborito ko nga ito ng bata pa ako kasi napakasarap nito lagain. Pagka-uwi nga namin sa bahay ay nagpahinga muna kami ng konti at pagkatapos ay dumiretso na kami dito sa aming taniman. Dala-dala nga namin ang mga pantanim na oraro at meron din kaming dalang mga puno ng kamoteng kahoy para itanim din. Itong kamoteng kahoy nga muna ang una naming itatanim at pinagpuputol-putol nga muna yan ni mama kasi hindi naman yan pwedeng itanim ng buo. Tiningnan ko nga itong mga itinanim namin na kamote nung nakaraang araw at nakakatuwa nga kasi napakaganda ng mga tubo. Napakaganda nga ng view dito at nakakawala nga ng pagod. Nalagyan na nga pala namin ng mga kamoteng kahoy ang lahat ng gubon kaya naman magsisimula na kaming magtanim. At sa unang gubon nga ng aming pagtatanim ay may isinama kaming isang sapad ng saging at sa mga nagtatanong nga kung bakit ginagawa namin to ay para daw maging masagana ang ani. Hindi naman nga namin ito masyadong tinatabunan ng lupa para madaling makatubo ang mga suyo. Natapos na nga namin katanim lahat ng kamoteng kahoy kaya eto namang mga oraro ang aming itatanim. Dito nga namin itatanim sa gilid habang tumatagal kasi ay lalo itong dumadami. Katulad nga ng kamoteng kahoy, ilang buwan rin ang hihintayin bago makapag-ani nito pero sulit naman kasi napakasarap nito. At fast forward kinahapunan ay naghanda naman kami ng aming merienda at ang naisipan nga naming lutuin ay ang ginataan kasi mayroon kaming nabiling baribaran. Matagal na nga na panahon na huling nakatikim ako nito kasi bibihira na lang talaga to dito sa amin. Napakasarap nga nito sa ginatan o di kaya naman kahit lagain lang. Kung ihahalin tulad nga ito sa ibang root crop ay para itong gabi kasi kapag nababasa ay madulas sa kamay. Diretso na nga namin ginayat at hinugasan nga namin ulit yan dito sa aming gripo para makasiguradong malinis. Panay na naman nga ang ulan dito sa amin kaya tamang-tama itong ginataan ngayon. Pagkarating ko nga sa bahay ay iniraid ko naman itong mga kamoteng kahoy na gagawin kong bilog-bilog. Isinalang ko na nga muna itong kawali para pakuluin itong gata. Pagkatapos ko nga mag-iraid ay nilagyan ko naman ito ng food color na kulay orange. Kaya tatawagin natin itong ginataan na may kwek-kwek. Kumulo na nga ang gata kaya naman inilagay ko na itong mga ginayat na baribaran at kamote. Nilagyan ko nga pala ito ng konting asin at hinalo-halo ko lang at sa pangalawang kulo ay nilagay ko na itong mga binilog-bilog na kamoteng kahoy. At bago ko nga pala makalimutan, naglagay nga rin pala kami dito ng luya pampabango. Malapit na nga maluto kaya naman naglagay na ako ng asukal pampatamis at hinalo-halo ko lang para madaling matunaw ang asukal. Sobrang sarap nga nito ngayong panahon ng tag-ulan, lalo na kung papartneran ng mainit na kape. Luto na nga ito kaya naman merienda po tayo. Thank you Lord sa blessing. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.